Ikaw na lang ba palagi ang naghahabol sa kanya? Yung para bang mababalyo ka talaga sa kakahabol sa kanya dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya. Kahit ikaw ay binaliwala na niya at halos nawala na siya ng gana sa'yo. Pero habol na habol ka pa rin sa kanya. Dahil ayaw mo na magkahiwalay o ang masira ang samhan ninyo sa isa't isa. Kaya gagawin mo lahat para lang mapanatili ang pagmamahalan ninyo sa isa't isa. Pero ngayon na mamoblema ka dahil siya ay nawala na talaga ng gana sa iyo. Pwes, may ituturo ako sa inyo ngayon na ritual nang siya na naman ang mababalayo sa kakahabul sa iyo at habang buhay magmamahalan kayong dalawa. Basta gawin lamang itong ritual na buo ang loob mo at dapat hindi ka nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. At pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng garapon na may takip o bote, Kung anong meron ka, garapon o bote ay pwedeng gamitin sa ritual na ito. At lagyan nyo ito ng kalahating suka, kahit anong suka na meron ka ay pwede pa rin gamitin sa ritual na ito. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito. Pangalan at apelido ikaw ay mababaliw sa kakahabul sa akin habang buhay. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses, pangalan at abilido at ang hiling. At pagkatapos mo nang masulat ito, tupiin mo ang papel paloob kahit ilang tupi at ilagay o isinin ito sa buti o sa garapon na may suka na inihanda mo at hawakan mo itong bote o garapon. Ilapit sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka. At banggitin mo lamang ng tatlong beses ang nakasulat sa papel, pangalan at apelido at ang hiling. Kung gusto mo na maidagdag pa kayo na hiling, wala pong problema, pwede niyo pong dagdagan. At pagkatapos, takpan mo na ang bote o ang garapon. At alugin mo ng tatlong alog Tsaka muna ito itago sa safe na walang makakakita at makakaalam at alugin mo ito araw-araw sa kahit na anong oras. At pwedeng hindi mo nabanggitin ang spell basta maalog mo lamang ito isang beses sa isang araw at itago ito pang matagalan at paniguradong mababalo siya sa kakahabol sayo. At eto muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless.